Sa wakas, gagawin na rin niya, di ba? Ayan, ang saya-saya ko at naisipan ng asawa kong gawan na ng ano yung kusina namin sa may door para hindi naman kami masaprian kasi nga uulan na, guys. Ayan, sorry naman at Ilocano at Tagalog ang ginagamit ko dahil hindi nga ako pure na Tagalog. Hindi ko alam kung ano ang pinagsasabi ko dito, guys. Ayan. Di ba? Yung door kasi nga walang ano, nilalagay lang namin yung galba o yero na nilalagay namin dyan sa may door namin sa may kusina, guys. Ngayon, naisip niya kasi nga ang tagal-tagal na nang walang ano yung ano namin sa kusina, gawan na niya ng sarado yung kusina namin, yung door, ayan. At nagawa na nga niya kasi nga tag-ulan ngayon. Di ba may mga bagyo-bagyo dyan? Kaya naisipan niyang lagyan na. Kasi ang hirap pag nagsapri, guys. Kawawa kami sa ano, pag nagsapri. Yung nilalagay namin na yero na i-ano ng hangin, guys. Nakakalayo sa may karubat pumupunta.